Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Let's talk about. Pinupuri ni Romualdez ang mga ahensya na nagpadali ng pagtaas ng diskwento para sa mga nakatatanda, mga P W D. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Let's go! Sa isang tingin at pahayag, nagbigay ng prop si House Speaker Martin Romualdez sa ilang ahensya na naging susi sa pagpapalawak ng mga diskwento na ibinibigay sa mga senior citizen at persons with disabilities, P W Ds. Pinuri ni Romualdez sa kanilang pagsisikap at mapagpasyang aksyon ang Department of Trade and Industry, D T I, Department of Agriculture, D A, at Department of Energy D O E. Nagbigay si House Speaker Martin Romualdez ng prop sa ilang ahensya na naging susi sa pagpapalawak ng mga diskwento na ibinibigay sa mga senior citizen at persons with disabilities, P W Ds. Pinuri ni Romualdez sa kanilang pagsisikap at mapagpasyang aksyon ang Department of Trade and Industry, S H M K D T I, Department of Agriculture, D A, at Department of Energy, D O E. Ang mabilis na aksyon na ginawa ng mga departamentong ito upang taasan ang mga diskwento para sa ating mga senior citizen at P W D ay hindi lamang isang tagumpay para sa mga grupong ito kundi isang tagumpay para sa lahat ng ordinaryong Pilipino, sabi ng Speaker. Binanggit ni Romualdez na ang inisyatiba na ito ay naaayon sa mas malawak na agenda ng gobyerno para mapahusay ang kalidad ng buhay ng lahat ng Pilipino, lalo na ang mga matatanda at P W Ds. Ito rin ay pinupunan ang kamakailang pagsasabatas ng Republic Act, R A, one one nine eight two, ang Expanded Centenarian Act, na nagbibigay ng karagdagang suporta sa mga senior citizen. Ang tumaas na mga diskwento ay sumunod sa isang serye ng mga oversight hearing sa Kamara na iniutos ng Speaker. Binigyang diin ng Lakas Christian Muslim Democrats, Lakas C M D, ang mga benepisyo ng patakarang ito sa ordinaryong Pilipino, at binanggit na ang tumaas na mga diskwento ay haantong sa malaking pagtitipid para sa mga pamilya. Sa pamamagitan ng pagtaas ng purchasing power ng ating mga senior citizens at P W Ds, hindi tuwirang nakikinabang tayo sa kanilang mga pamilya at sa mas malawak na komunidad. Ang mga pagtitipid na ito ay maaaring i-redirect sa iba pang mahalagang pangangailangan na nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan ng ekonomiya ng ating bansa, paliwanag niya. Binigyang diin din niya na ang patakarang ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng Administrasyong Marcos sa pagbuo ng isang mas mahabagin at patas na lipunan.
Ito, ipinunto ng Speaker, ay naging posible sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lehislatura at ehekutibo sa pagtataguyod ng kapakanan ng mga senior citizen at P W Ds. Nangako si Speaker Romualdez na ipagpapatuloy ng House of Representatives ang adbokasiya nito para sa mga patakarang sumusuporta at nagbibigay kapangyarihan sa lahat ng Pilipino, partikular sa mga pinakamahina na sektor. Sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap na ito, tayo ay gumagawa ng mga hakbang tungo sa isang mas inklusibo, mapagmalasakit, at maunlad na Pilipinas kung saan ang mga benepisyo ng kaunlaran ay nararamdaman ng bawat Pilipino, dagdag niya. Mga kaugnay na kwento, mga kaugnay na tag, hashtag matatanda, hashtag P W D, hashtag Martin Romualdez. At sana naibigan niyo ang aking video tungkol sa pahayag ni Speaker Martin Romualdez tungkol sa mga binibigay at patakaran pagpapalawak pabor na benepisyo para sa mga senior citizen at P W D. At muli, please subscribe my channel, like and share for my new video update sa mga senior citizen at P W D. Maraming salamat po.